Magandang araw! Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Tara na't ating simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay tungkol sa tekstong naratibo at kwentong kababalaghan. Halina at ating sagutan ang maikling balik-aral. Panuto. Magbigay ng halimbawa ng pang-abay na panalungat at gamitin ito sa pangungusap. Maaring ibahagi ang sagot sa klase. Tingnan ang aklat. Anong klaseng kwento kaya ang maaring nilalaman nito? Ano ang kwentong kababalaghan? Familiar ba kayo sa mga karakter na ito? Halina't atin munang alamin kung anong karakter ang mga nasa larawan. Ang kapre, isang higanteng nasa puno, may taas na 7 hanggang 9 na talampakan, maitim, mabalahibo at maskulado. Sinasabing mayroong napakatapang na amoy at nakaupo sa mga sanga ng puno upang magtabako. Tiyanak, isang nilalang na gumagaya sa anyo ng isang bata. Karaniwang ginagaya ang isang bagong silang na sanggol at umiiyak katulad nito upang mahikayat ang mga walang kamalay-malay na tao. Tikbalang. Mayroong katawan ng isang tao subalit may mga paa ng isang kabayo. Batay sa paniniwala, kayang iligaw ang landas ng mga tao, lalo na kung sila ay nasa kagubatan at mga bundok. Manananggal, may kakayahang hatiin ang kaniyang katawan at lumipad tuwing gabi. Nuno. Maliit na nilalang na nagdudulot ng magandang kapalaran o kamalasan sa isang tao. Maaring nakatira sa mga lupa o tinatawag na punso. Tanong, ano-ano ang inyong naramdaman tuwing nakakikita ng ganitong mga larawan? Kung tayo ay makakikita ng ganitong nilalang, ano ang inyong gagawin? Ano ang tekstong naratibo at kwentong kababalaghan? Makinig ng mabuti dahil yan ang ating tatalakayin ngayong araw. Ang tekstong naratibo ay isang pagsasalaysay o pagkukwento ng mga pangyayari sa isang tao o mga tauhan, nangyari sa isang lugar at panahon o sa isang tagpuan ng may maayos na pagkakasunod-sunod mula simula hanggang katapusan. Pangunahing layunin ng ganitong uri ng teksto ang makapagsalaysay ng mga pangyayaring nakapagbibigay aliw o nakapagpapanatili ng interes.
Gayun din naman, ang naratibo ay nakapagtuturo ng kabutihang asal, mahahalagang aral, at mga pagpapahalagang pangkatauhan tulad ng kahalagahan ng pagiging mabuti at tapat, na ang kasamaan ay hindi nagtatagumpay laban sa kabutihan, ang kasipagan at pagtitiyaga ay nagdudulot ng tagumpay, at iba pa. Ang mga mambabasa ay direktang isinasama ng manunulat sa isang tekstong naratibo at nagiging saksi sa mga pangyayaring kanyang isinasalaysay. May iba't ibang uri ng naratibo tulad ng maikling kwento, nobela, kwentong bayan, mitolohiya, alamat, tulang pasalaysay tulad ng epiko, dula, mga kwento ng kababalaghan, anekdota, parabola, science fiction, at iba pa. Iba't ibang uri ito subalit may iisang pagkakapareho. Ang bawat isa ay nagkukuwento. Ang kwentong kababalaghan naman ay mga pangyayaring misteryoso, di maipaliwanag, o di pangkaraniwang mga kaganapan na maaaring ituring na supernatural o hindi pa napapatunayan na dahilan o paliwanag. Ngayon naman, pakinggan at unawain natin ng mabuti ang isang halimbawa ng kwentong kababalaghan na pinamagatang Ingay sa Bubong. Isinulat ni Andilane R. Tajanlangit.
Sa isang liblib na nayon, napadpad ang pamilya Ortiz. Galing sila sa malayong lalawigan at naisipang lumipat ng ibang lugar. Apat ang anak ng mag-asawang Cario at Celia, sina Domeng, Ben, Katya at Susie. 8 buwang buntis si Celia sa panlimang anak nila ni Cario. Isang gabi habang mahimbing na natutulog ang mag-asawa, naalimpungatan si Celia nang may marinig siya sa bandang bubungan nila na parang mga pakpak na pumapagaspas. Dali-dali niyang ginising si Cario. "Cario! Cario! Gumising ka dali! Parang may kung ano sa ibabaw ng bubong natin." Gising ni Celia kay Cario. Pupungas-pungas pang bumangon si Cario at pinakinggan ang ingay. Takot na takot ang mag-asawa at hindi na muna ginising ang mga anak na mahimbing ang pagkakatulog. Nagsindi ng kandila si Celia sa altar at nagdasal silang mag-asawa ng taimtim at napagdesisyonang huwag lumabas ng bahay. Unti-unti namang humina ang ingay hanggang sa tumahimik ng muli ang paligid. Hindi na nakatulog muli ang mag-asawa hanggang mag-umaga. Kinabukasan ay nagtanong sa mga kapitbahay ang mag-asawa kung mayroon din ba silang narinig na ingay kagabi.
Naku, bago kasi kayo rito sa lugar namin, kaya hindi ninyo alam ang usap-usapan dito. Sagot ng napagtanungan nilang si Aling Mameng. Ano po bang mayroon dito sa lugar ninyo? Natatakot po ako, sa isang buwan ay kabuwanan ko na. Nahihintakutang tura ni Celia. Ayon sa ilang mga nakakita, isang taong may malalaking pakpak, mahahaba ang mga kuko, may matutulis na pangil at pulang-pula ang dalawang mata ang siyang lumilikha ng ingay tuwing gabi. At ang pinupuntirya ay ang mga bago dito sa lugar, lalo't higit ang mga buntis. Kwento ni Aling Mameng. Labis na takot ang namayani sa dibdib ng mag-asawang Karyo at Celia. Matapos magpasalamat kay Aling Mameng ay nagmamadali silang umuwi at naghanda para sa pagsalakay muli ng nasabing nilalang.
Tanong, sino ang mga tauhan sa kwento? Ang mga tauhan sa kwento ay ang pamilya Ortiz na binubuo nina Cario bilang ama, Celia bilang ina, Domeng, Ben, Katya at Susie bilang mga anak, ang sanggol sa sinapupunan ni Celia, Aling Mameng bilang kapitbahay, at ang nilalang na may pakpak. Ano ang narinig nilang lumilikha ng ingay sa bubong? Narinig nila ang tila pagaspas ng mga pakpak sa bubong habang sila ay natutulog. Gaano katotoong mayroong ganong uri ng nilalang? Patunayan. Ang ganoong uri ng nilalang ay bahagi ng mga alamat at kwentong bayan, gaya ng aswang o manananggal. Wala itong konkretong ebidensya sa agham, ngunit ito'y bahagi ng kultura, panitikan, at paniniwala ng ilang Pilipino, lalo na sa mga probinsya. Pinaniniwalaan ito ng ilan bilang babala o upang mag-ingat, lalo na sa mga buntis. Sa iyong palagay, tama ba ang ginawa ng mag-asawa na umuwi at maghanda? Maaring sagot, oo, tama ang ginawa nila. Sa kabila ng takot, mas pinili nilang magdasal, manatili sa loob ng bahay at maging maingat, lalo na't delikado ang kalagayan ni Celia na malapit ng manganak. Ang pag-iingat ay mahalaga lalo na sa isang bagong lugar. Tandaan, ang opinyon sa tanong na ito ay maaring magkaiba. Pagsasanay, panuto. Punan ang mga patlang ng tamang sagot upang mabuo ang kahulugan ng tekstong naratibo at kwentong kababalaghan. Piliin ang sagot mula sa kahon sa ibaba.
Sagot. Tekstong naratibo. Ang tekstong naratibo ay pagsasalaysay o pagkukwento ng mga karanasan o pangyayari sa isang tao o mga tauhan, nangyari sa isang lugar at panahon o sa isang tagpuan, nang may maayos na daloy ng mga pangyayari mula simula hanggang wakas. Sagot, kwentong kababalaghan. Ang kwentong kababalaghan ay mga pangyayaring hiwaga, di mapaliwanag, o di karaniwang mga kaganapan na maaaring ituring na alamat o hindi pa napapatunayan na dahilan o paliwanag. Pagtataya. Panuto. Pakinggan at unawain ang kwentong kababalaghan. Piliin ang letra ng tamang sagot.
Ang sigaw sa dilim. Sa isang lugar sa Las Piñas, may lumang paaralan na matagal nang hindi ginagamit. Isang gabi ng baha, isang estudyante na si Ella ay napilitang magpalipas ng gabi doon dahil naabutan ng ulan sa field trip. Habang nagpapahinga siya sa silid-aralan, may narinig siyang malalim na ungol na parang nagmumula sa ilalim ng sahig. Nang buksan niya ang pintuan, nakita niyang may puting usok na bumabalot sa hallway. Sinundan niya ito at may narinig ulit, isang malakas na sigaw. "Umalis ka!" Sa gitna ng dilim, may isang matandang babae, nakayuko, paurong lakad, at biglang nawawala. Kinabukasan, ibinunyag ng guide na may babaeng nabulag at nasawi sa baha ilang taon na ang nakalipas. At iyon ang nagpapakita tuwing gabi ng buwang madilim. Mula noon, hindi na umakyat ng gabi si Ella sa lumang paaralan.
Tanong, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Letter A. Ang matandang babae. Letter B. Isang guro. Letter C. Ang school guide. Letter D. Si Ella. Ano ang unang kakaibang nangyari? Letter A. May nakita siyang usok. Letter B. May narinig siyang ungol sa ilalim ng sahig. Letter C. Biglang umulan ng malakas. Letter D. Nawalan siya ng gamit. Ano ang sinabi sa sigaw na narinig ni Ella? Letter A. Tuloy ka lang. Letter B. Tulungan ako. Letter C. Umalis ka. Letter D. Hindi mo kaya.
Ano ang maaaring dahilan ng kababalaghan? Letter A. Isang babaeng nahulog sa hagdan at namatay. Letter B. Isang babaeng nasawi sa baha at namatay sa loob ng paaralan. Letter C. Isang babaeng nakaputi. Letter D. Isang naglalakad sa gabi. Ano ang tema ng kwentong ito? Letter A. Pag-ibig. Letter B. Kababalaghan. Letter C. Pakikipagsapalaran. Letter D. Kabayanihan. Ang susi sa pagwawasto para sa mga gawain ay makikita sa description ng YouTube video na ito. Sa pagtatapos ng ating aralin, naway mas lumawak ang inyong imahinasyon at pangunawa sa mga kwentong kababalaghan, mga salaysay na bagamat hindi kapanipaniwala ay may hatid na aral at kasaysayan ng ating kultura. Hanggang sa susunod na aralin. Maraming salamat.